Hoy, Adesre! Maligayang pagbabalik sa Inquirer, ang iyong pupuntahan na channel para sa pinakabagong K-pop at entertainment update. Kung mahilig ka sa K-pop at ayaw mong makaligtaan ang anumang kapanapanabik na balita, tiyaking i-click ang like button, mag-subscribe sa aming channel, at i-on ang mga notification. Ngayon, sumisid kami sa pinakabagong buzz sa mundo ng B T S, J-Hope at Jin's Minds kung saan nawala ng gana ang isipan ni Ireth. Sa loob nito, una muna, pag-usapan natin ang engrandeng pagbabalik ni J-Hope. Noong Marso pito, biniyayaan ang mga G S V ng brand new track ni J-Hope, Sweet Dreams, sa pakikipagtulungan ng napakatalino na A ampersand B singer na si Miguel. Ang makinis na boses ni Miguel, ginagawa itong isang perpektong awit para sa dalawang libo at dalawampu't apat. At syempre, walang pagpapalabas ng J-Hope na kumpleto ng walang dance challenge. Ilang sandali matapos i-drop ang Sweet Dreams, si Hobi, bilang siya ang dance genius, ay lumikha ng isang masaya at groovy choreography na nag-imbita sa mga kapwa idolo at celebrity na sumali sa Sweet Dreams Challenge. Nagsimula si Hobi sa pamamagitan ng pagpapakita mismo ng mga galaw sa isang tutorial na video. At pagkatapos, nagsimula ang tunay na saya. Nakipagtulungan siya kay Yeonjun ng P S P, Taemin ni SHINee, at mga sikat na Korean personality tulad ni Na Hyun Mo at Kian walumpu't apat. Ang bawat bersyon ay nagdala ng bago at kapanapanabik na twist sa hamon, ngunit wala, wala ang makapaghanda sa amin sa susunod na nangyari. R S V, alam nating lahat na sa tuwing magtatambal ang dalawa Seok duo, J-Hope at Jin, may nangyayaring magic. Matapos makumpleto ang kanyang serbisyo sa militar, sorpresang lumitaw si Jin sa hamon ni J-Hope, at sabihin nating nasira ang internet. Sa viral video, the two delivered a fun and playful performance, and as if our hearts were not already bursting, they ended the dance E O spinning around, holding hands like the ultimate besties they are. I mean, come on, Jin and Hobi being this adorable after all these years. It's everything we could have hoped for. Nawala ito sa Jazz sa dalawa Seok moment na ito. Isang fan ang nag-tweet, ang makitang magkasama muli sina J-Hope at Jin ay parang mainit na yakap. Sobrang na-miss namin sila. Sabi naman ng isa, ito ang pinakamagandang comeback gift na mahihiling namin.
J-Hope D Jin. Puno ang aming mga puso, kahit na ang mga pangunahing news outlet at K-pop analyst ay nagtimbang sa nakakapanabik na reunion na tinawag itong isa sa mga pinaka-iconic na B T S moments ng dalawang libo at dalawampu't apat. Ito ay nagpapakita lamang kung gaano kalaki ang kapatiran at chemistry ng B T S na patuloy na lumiwanag kahit na may ilang miyembro na naglilingkod pa rin sa militar. Ngayong opisyal na lumabas ang Sweet Dreams, ang track ay umuusad na sa mga streaming platform. Ito ay umaakyat sa mga chart, nagte-trend sa buong mundo, at niyakap ng parehong K-pop at T ampersand T fan. Hindi kailanman nabigo si J-Hope na maghatid ng bago at kapanapanabik. So, what's next for Hobi? Bagamat wala pa kaming opisyal na kumpirmasyon, ang ARMYs ay nag-iisip na ito ay maaaring simula pa lamang ng kanyang bagong panahon. May album na kaya o higit pang mga collaboration sa daan? We'll have to wait and see. One thing is for sure, bumalik na si Hobi and he's bringing the energy like never before. Ano sa palagay mo ang Sweet Dreams ni J-Hope at ang epic dance challenge niya kasama si Jin? Ganyan ka ba ka-emosyonal sa paglipas ng iconic moment na ito? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. At gaya ng nakasanayan, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at mag-on ng mga notification para hindi ka makaligtaan ng update sa K at lahat ng bagay na. Hanggang sa susunod, G D S V, stay safe and keep streaming sweet dreams.